Kaya hindi niya ako mapapaniwala. Natatandaan mo ba, tol? Sabi niyang ganyan na meron kang ginawang mabuti sa akin. Sabi niyang ganyan. Sabi ko, wala na akong matandaan kung meron man akong nagawang mabuti sa'yo, hindi ko na natatandaan yon. Kasi sabi ng Biblia, sabi ng Diyos, wag kakalimutan dapat yung ginawang mabuti sa kapwa. Bahala ang Diyos na magtanda doon sa ginawa nating mabuti sa kanino man. Ngayon, wala ka bang natatandaang ginawa kong mabuti sa pamilya mo, Daniel Razon? Hindi mo ba po pwedeng ipagtanggol kahit isa man sa amin na naging kasambahay ng iyong mga magulang? Sabi nga nung isang matandang kapatid na kasama nila, alam mo ba pag umalis ka, nung umalis ako, pag umalis ka sa kanila, Jay, wala ka ng ano, wala na silang makikitang kapalit mo na kagaya mo. Hindi ko naman po ipinagmamalaki po yun. Na biruin mo, all around ka na nga. Biruin mo. Hardinero, masahista, kusinero, kargador, construction worker, ano pa? Isipin nyo na lahat ng pupwedeng ano, ng pupwedeng maging role. Lahat. Biruin mo. Maglilinis, kasambahay ka pa. Naglilinis ka pa ng bahay. Janitor ka pa. Lahat, lahat po. Lahat. Kaya lang naman ako nagbabanggit ng pangalan, eh kasi, biruin mo, kinakarakter assassinate ako ng mga kumakampi sa'yo. Natural, ipaglalaban ko yung sarili ko. Kaya meron akong nababanggit na mga pangalan ng mga kumakampi sa'yo. Kaya, tapos babaligtarin mo ako na komo ba nalaman mo na masama si ganito? Meron siyang ginagawang masama? Mabuti ka na? Meron ba akong sinabing mabuti ako? Wala akong claim na ganon. Wala akong claim na ganon na sinasabi kong mabuti ako. Sinisiraan nga ako eh. So I have to defend myself para hindi maligaw yung mga nakikinig sa akin. Para hindi maligaw yung mga tao na nakikinig sa inyo. Siyempre ba naman, sino ba naman ako? Tapos sasabihin mo, compare naman sa'yo, eh mas ano naman ako. Kahit magandang lalaki ka, mabaho naman ang paa mo. Yun, sabi nga nung ano, below the belt. Eh, ikaw naman ang nag-umpisa ng below the belt na yan eh. Hindi ba totoo na mabaho talaga ang paa mo? Pero out of my respect sa'yo, dahil kinikilala kitang sugo ng Diyos, kahit mabaho yung paa mo, minasahe ko pa rin. Bakit? Ako ba hindi bumabaho yung paa ko? Bumabaho. Kaya nga pag umutot ako, si Sidsid nasusuka.
Kaya hanggat hindi ka nagpapakumbaba sa Diyos, Brad Daniel, hindi ka sasamahan ng Diyos, maniwala ka sa akin. Kung hanggang sabi nga nung kapatid na kausap ko kanina lang after ng Thanksgiving daw nila, alam mo tol, nakakahiya sa ibang reliyon, lalo na sa mga iglesia ni Cristo. Pagka hindi nagbago ng sistema si Kuya, maraming aalis talaga sa iglesia. Sabi niyang ganyan. Maraming aalis sa iglesia. Pagka hindi binago ni Kuya yung kanyang sistema na biro mo wala nang ang paksa, tapos puro paninira pa yung sinasabi, puro yung itinatanim niya sa amin, eh puot. Hindi naman pag-ibig po yung itinatanim niya. Nagbabalat kayo lang po siya na ginagamit yung mga talata. Pero if you really are a critical thinker, a wise Christian, marirealize mo, oh, hindi ito yung ano, hindi ito yung laman ng talata. Kaya alam niyo po, sino po ba ang nagpasimula nito? Ako, nananahimik ako kahit balikan niyo yung mga previous video ko, previous post ko. Oo, meron akong pinaparinggan doon. Meron kasi akong point of comparison. Yung mga tao dito, hindi ko nga sinasabing buti yung mga tao dito, walang aral. Compare dun sa mga nakasama ko, merong aral. Wala pong ganon. Pero nagkaroon ako ng kalayaan na magsalita. Kaya ako nakaramdam talaga ako ng ano, ng nabunutan na, merong nabunot na tinik sa akin na.